Lahat tayo akala natin si GonFreecss na ang magiging bayani ng Hunter x Hunter. Pero paano kung ang buong tadhana ay nakatakda para siyang mabigo? Matapos ang brutal na laban kay Neferpitou, si Gon ay halos isinuko ang lahat, katawan, buhay, at pagkatao, para sa paghihiganti. Pero sa likod ng labanang iyon, isang mas malupit na katotohanan ang naghihintay. Mula sa pinakamalalim na bahagi ng Dark Continent, lumitaw ang isang nilalang, si Don Freecss. Isang hunter na kayang talunin ng sinuman, kahit sabay-sabay pa sina Netero at Meruem. At ang shocking part, may koneksyon siya sa pamilya ni Gon, isang matagal nang nilihim ni Ging. Sa harap ng sugatang si Gon, lumapit si Don, at sa isang suntok, isang suntok lang, bumagsak si Gon, parang wala lang. Habang si Killua, luhaan at desperado, ay walang nagawa kundi panoorin. Pagkatapos, binitawan ni Don ang mga linyang nagbago sa kasaysayan ng Hunters. Ang mga batang puno ng emosyon, gaya mo Gon, ang siyang wawasak sa kinabukasan ng mga Hunters. At pinahiya niya mismo si Ging, na ayon kay Don, ay nagkulang sa pagpapalaki sa sariling anak. Isang bagong era ng Hunter x Hunter ang nagsimula, hindi dahil sa kabayanihan, kundi dahil sa pagbagsak ng bida. Sa bagong mundo ng Hunters, sino ang dapat pagkatiwalaan, si Gon ba, si Killua, o si Don Freecss na nagmumula sa kadiliman ng kontinenteng hindi pa nararating? Kung gusto mong malaman ang buong kwento sa likod ng madilim na lihim ng Hunter World, like, subscribe, at e-comment ang inyong theories.